Hmm?
Kayo ah.
Okay, masarap na papaitan ng Pangasinan. For today's vlog, gagawa po tayo ng papaitan ng Pangasinan. Papaitan laman loob ng baka. Tara, let's taste test. Mga ka-friendship, masarap na sabaw.
Pa.
Hindi nga may basasok niya dyan.
Papakalong kayo.
Pwede ka bilang akahoy.
Napukaw ako di dadi kwa.
Dati biri jiratoy.
Hmm. Tigal din nga ni pala nang yon.
Anda mang... Ngayon naman po, nilalaga ko yung dugo ng baka na ihalo sa ating papaitan. At saka yung papaitan niya na rin po, iha, inilalaga po muna namin para matanggal po yung amoy. Magigisa na po tayo. Simulan natin sa bawang.
Ano ba hindi mantika yun?
Ating bawang. Isang kutsa po natin yung ating bawang hanggang sa mag-golden brown po siya. Saka natin isunod yung ating sibuyas. Ay ang ating, yan naman ay ang ating sibuyas.
Okay lang yan.
At ang ating luya.
Hmm.
Habang ginigisa po natin ang ating bawang, sibuyas at luya, ito po ang ating karne ng baka. Papaitan nest. Ngayon, sahog na natin ang ating laman loob ng baka para sa ating papaitan. Gisahin lang po natin ng konti lang dahil nalaganan pa naman na po yung ating laman loob ng baka. Kahit gisa-gisa lang po ng konti kasi malambot na po siya. Lagyan na rin po natin siya ng paminta.
Kaya gagawin ito na papaminta umpay ti kuana.
At ang magic sarap, haluin natin ng maigi. Lagyan na natin ng asin ang ating papaitan para sa kanyang panlasa.
Uy, may pizza!
Laga na rin, nalaga na rin yung ating dugo. Pababaw na lang natin mamaya pag malapit ng maluto. Ngayon, ilalagay na natin yung ating pinakasabaw. Yung pinaglagaan ko kanina, yun na rin yung inilagay kong sabaw niya. Takpan na natin hanggang sa lumambot yung ating laman loob.
Hindi ko na lang.
Habang hinihintay natin, pakuluan lang po natin ng mga thirty o twenty minutos dahil malambot na po yung ating laman loob. Hmm?